Narito na ang mahalagang balita mula sa PNA Headlines. Patuloy na nakaantabay ang Philippine Coast Guard sa kilos ng isang barko ng China Coast Guard na 4 na araw ng iligal na pumipirmi sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Namataan ang CCG Vessel 5901 o tinaguriang Monster Ship bandang 60 hanggang 70 nautical miles mula sa dalampasigan ng Zambales. Una itong nakita malapit sa Capones Island sa Zambales noong ika-4 ng Enero. Nakatutok naman ang BRP Cabra at iba pang asset ng Area Task Force North at National Task Force West Philippine Sea sa pagmomonitor sa barko. Ayon kay Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, ilang ulit na tinawagan sa radyo ang barko para ipaalam na labag sa batas ang pananatili nito sa lugar. Imbes na sumunod ay nagpalipad ang China ng helicopter mula sa People's Liberation Army Navy na nagpaligid-ligid sa BRP Cabra. Iniutos ni PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan na ipagpatuloy ang pagmamanman sa China Coast Guard at huwag gagawa ng anumang hakbang na magdudulot ng tensyon. Tiniyak ng Coast Guard na poprotektahan nito ang soberanya ng Pilipinas at hindi hahayaang patuloy na manghimasok ang barko ng China Coast Guard sa karagatang sakop ng bansa. Nagpaalala ang Department of Health sa publiko na mag-ingat sa mga sakit sa paghinga ngayong panahon ng hanging amihan. Sinabi ito ng DOH sa gitna ng pagdami ng mga kaso ng acute respiratory infection sa labas ng bansa. Batay sa ulat ng World Health Organization, napansin ang pagdami ng mga kaso ng sakit sa paghinga, partikular ang Human Metapneumovirus o HMPV at Respiratory Syncytial Virus o RSV. Ayon sa DOH, nangyayari ang ganitong pagkalat ng mga sakit tuwing taglamig lalo sa mga bansa sa Northern Hemisphere tulad ng China. Nilinaw ng DOH na ang HMPV ay hindi bagong virus o sakit at katulad ito ng ubo at sipon na madaling maiwasan hanggat malakas ang resistensya ng isang tao. Ang HMPV ay isa sa mga influenza-like illness o malatrangkasong sakit na binabantayan ng DOH. Mahigit 179,000 na kaso ng influenza-like illness ang naitala noong 2024, mas mababa ng 17% kumpara noong 2023. Ayon pa sa DOH, binabantayan ang pagdami ng mga sakit sa paghinga ngayong malamig ang panahon dahil sa hanging amihan. Pinaalalahanan ang lahat na palaging maghugas ng kamay, magtakip ng bibig at ilong kung hahatsing o uubo, at manatili sa bahay kung nakakaramdam ng sakit. Partikular na pinag-iingat sa mga ganitong sakit ang mga kabataan, immunocompromised at matatanda.
Nangako ang Department of Migrant Workers na tutulungan ang 220 overseas Filipino workers na kamakailan lang ay ginawaran ng pardon ng gobyerno ng United Arab Emirates. Matatandang inanunsyo ng UAE ang paggawad nito ng pardon sa mga Pinoy noong 26 ng Disyembre kasabay ng selebrasyon ng kanilang ika-53 National Day. Sa isang pahayag, tiniyak ng DMW na tutulungan nito ang mga naturang Pinoy na makauwi sa bansa. Kasalukuyang inaayos ng Migrant Workers Office ng UAE sa tulong ng Philippine Embassy sa Abu Dhabi ang pag-uwi sa mga napardon na Pinoy. Tutulungan din silang maging bahagi muli ng lipunan sa pamamagitan ng Whole of Government Approach ng inisyatibong Bagong Pilipinas ng administrasyon. Nagpapasalamat naman ang DMW sa gobyerno ng UAE sa pagbibigay sa kanila ng klemensya. Sinabi nitong patunay ang pagbibigay ng pardon ng matatag na samahan ng Pilipinas at UAE na mas pinagtibay sa pagkikita ni na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan noong Nobyembre 2024. Ini-exempt ng Commission on Elections sa spending ban para sa darating na halalan ang AKAP o Ayuda para sa Kapos, ang KITA Program at iba pang programa ng Department of Social Welfare and Development. Inaprobahan ng COMELEC ang hiling ng DSWD na huwag isama sa spending ban ng 2025 national and local elections ang 28 programa nito. Sa kaso ng AKAP, pinayagan ang paglalabas ng mahigit 882 milyong pisong pondo para dito. Exempted din ang 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, Sustainable Livelihood Program, Supplementary Feeding Program, Assistance to Persons with Disability and Senior Citizens, Assistance to Individual in Crisis Situations at mga tulong pinansyal na ibinibigay sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, ipinagbabawal ang paglalabas, pamamahagi ng pondo mula sa kaban ng bayan 45 araw bago ang regular election o 30 araw bago ang special election. Ipatutupad ang spending ban para sa darating na eleksyon mula Marso 28 hanggang Mayo 11 ngayong taon. Noong Disyembre, in-exempt ng COMELEC ang ilang programa ng Department of Labor and Employment, gayon din ang nasa 48 proyektong infrastruktura. Nagpaabot ng pakikiramay ang Philippine Air Force sa pamilya at mga naiwan ng Southeast Asian Games medalist na si Airman First Class Mervin Guarte. Namatay si Guarte noong Martes ng umaga matapos siyang pagsasaksakin habang natutulog sa bahay ng isang konsehal sa Calapan City, Oriental Mindoro. Sinabi ni Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo na nangako ang Philippine Air Force na magpapaabot ng tulong at suporta sa pamilya ng nasawing atleta. Makikipagtulungan din anya ang Air Force sa investigasyon ng kapulisan ng Calapan City sa pagkamatay niya. Pinuri ng Air Force ang pagdadala ni Guarte ng karangalan sa bansa bilang atleta at serviceman.
Sumapi si Guarte sa Air Force bilang non-commissioned officer noong 2015. Nanalo siya ng gintong medalya noong 2023 sa men's team relay sa obstacle course racing ng 32nd SEA Games sa Cambodia. Nakaginto rin siya sa men's 5-kilometer obstacle course racing noong 2019 SEA Games at dalawang silver medal naman sa 800-meter at 1,500-meter track event noong 2011 SEA Games. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.